Welcome to Sikat Story.
Hindi napigilan mang-asar ni Direk Lauren sa KimPau matapos tumungo sa Dubai para sa kanilang event. Lahat ng mga nakakakilala sa dalawa ay mag-asawa na ang tingin rito. Hindi na basta love team o typical couple. Level up na bilang mag-asawa. Sa dami ba namang mukbang sa dalawang proyekto nila, ay sanay na ang mga fans kung paano maglambingan ang mga ito. Pagpasok pa lang sa airport, iba ang mga titigan at ngitian. Ang daming kumalat na mga larawan kung gaano sila kalambing sa isa't isa. Pagdating nga sa loob ng eroplano, nakakatuwa na magkatabi rin sila at masayang nag-aasaran. Samantala, hindi naman napigilan magbigay ng mga reactions ang mga fans. KimPau, huwag niyo kaming papaasahin. Mahal namin kayo. Itinadhana na. Halos 9 years na rin sila simula nang magkaroon ng maiksing proyekto. In God's will, ibinigay ni Lord destiny sila. Kaya muling nagkasama and take note, matured role at mag-asawa vibes. Ayon pa sa isang komento, ingatan mo ang puso ni Chinita Girl. Huwag na huwag papaiyakin. Patuloy lang kayo na maging masaya, Paulo Avelino. Abangers kami sa mga mangyayari sa mga events ninyo. At siyempre, sa relasyon na araw-araw nilalanggam kami sa kilig. Ilan lang yan sa mga banat ng mga fans. Masaya na naman ang puso ng lahat. Busog na busog sa daming ganap.